Lamang dagat na nakakaaliw panoorin habang lumalangoy, pero minsan nakakalatay. Let's, let's take it away. Ito po ang kinilaw na jellyfish.
Kapag seafood ang kinatatakaman, fly na agad sa Capiz. Pero more than the usual seafood dish, ibang putahe naman ang ibibida ngayon sa ating hapagkainan. Kung madalas pangilagan ang mga jellyfish dahil sa mga galamay nitong makakati at may nakakalason pa nga, ang isang uri nito masarap daw lantakan, ang kinilaw na burol o jellyfish. Sa Roxas City, maaga pa lang naghahanda na ang grupo ni Nino sa pagpalaot. Ang pakay nila, mga burol o yung puting jellyfish na kilala ring moon jellyfish. Tila malalamyaman ng burol, mahirap daw itong hulihin dahil mailap.
Dito karamihan na huli namin yung mga jellyfish or burol kasi yung area na to is medyo pa-curve, so natatrap sila dito. At ito yung gamit namin para panghuli sa kanila.
Nag-iingat kami sa paghuhuli nito kasi nga makate. Meron kaming ginagamit na sibot para mahuli sila. O kaya kung meron mang uh, makita kami sa dalampasigan, tamang paghawak lamang ang ginagamit namin para hindi kami madisgrasya.
Doble ingat din sina Nino sa panguhuli ng burol dahil minsan na raw niyang natikman ang bagsik ng mga galamay nito.
Naka-experience na din ako na nadikitan ako. Ang ginawa ko is yung bukol lang ng uh, nyog, yung ginawa kong gamot. Uh, pinahid ko lang, unti-unting nawala yung uh, sakit ng jellyfish.
Ito yung itsura ng uh, burol. Yun nga lang, medyo nahirapan tayong maghanap kanina ng uh, burol dahil uh, yung location ngayon ng burol is mostly nandun na sa malalim na part, sa medyo malayo na dito. Normally mal- malalaki ito. So maliit lang yung nahuli natin. Yung tamang paghawak nito para hindi ka ma-sting is dito sa may payong-payong niya.
Ang nahuling burol, ihahanda ng sahugan ng suka, kamatis, sibuyas, luya, kalamansi, asin at sili. Para matanggal ang kati sa burol, sinasamahan daw nila ito ng batang buko o yung buko na bubot pa lang. Ayon sa pag-aaral, mayroong antioxidants at anti-inflammatory properties ang laman ng batang buko. Mismong ang mga galamay ng jellyfish ang kinakain ni Nino. Pero dahil maliit pa ang kanilang nahuli, isasama na rin nila ngayon ang ibabaw na parte ng jellyfish o yung korteng payong na bahagi nito.
Bata pa naman yung jellyfish na to. Wala pang buto-buto sa may payong-payong niya.
Sunod na inilalamas sa laman ng jellyfish ang kinayod na laman ng buko.
Yung lasa pala nung uh, kinudkod na bukol ng nyog ay mapakla. Ito yung ihahalo natin para matanggal yung kati nitong jellyfish. Ibabad muna natin siya habang uh, hiwa natin yung mga sahog natin sa ating kinilaw. Siyempre hindi mawawala sa kinilaw yung kalamansi.
At saka ilalagay ang suka. Ang acid mula sa suka ang luluto sa laman ng jellyfish. Saka isasama ang laman ng jellyfish at ilang halo-halo pa. Ready na ang kinilaw na burol.
Yung lasa niya is para siyang pusit na parang ah, gelatin. Perfect talaga ito ah, bilang pulutan.
Maging sa ibang mga bansa, may mga uri rin ng jellyfish na kinakain.
Ang jellyfish na ingestion o ang pagkain po nito ay may uh, posibleng uh, health effect. Uh, maaari po ang pasyente or ang taong nakakain nito ay magkaroon po ng uh, poisoning or na-, mag-, nagkakaroon po sila ng anaphylactic reaction po. Nasa tentacles po yung poison or yung tinatawag nating nematocyst. Ito po yung stinging cells at ito po ay nagki-carry nung poison doon sa jellyfish.
Payo naman ng mga eksperto kung sakaling masobrahan o magkaroon ng reaction ang katawan sa pagkain ng jellyfish.
Ang anaphylactic reaction ay maaaring mag-cause or yung mga senyales or simptomas na nagpe-present ay sumasakit ang tiyan po natin, namumula, so, uh, nahihirapang huminga, suma-, sumisikip ang dibdib, minsan bumababa po yung pressure ng dugo. Um, what is very important is as long as you ingest something at may nangyari po ito sa inyo, go to the nearest hospital. Um, we have to check agad yung vital signs ng pasyente.
Ayos lang naman ang tumikim ng mga kakaibang lamang tiyan. Basta lagi pa rin nating isa sa alang-alang, una sa lahat, ang ating kaligtasan. Ako si Lei Alviz at yan ang kwentong dapat alam mo.